Magandang umaga po sa inyong lahat, sa mga inyo po na nasa Maynila. Good morning. Ang mga taga Nueva Ecija, good morning po. Bicol, Barangay Salvacion, magandang umaga. At ganoon din po sa Labo, Camarines Norte. So, last Thursday, tayo po ay nagdiwang ng ating pasasalamat ng 10 years anniversary. At ngayon, Mother's Day, wala po ako sa Maynila. At para maipaabot po sa inyo lahat, lalo na sa especially sa mga mothers, na Happy Mother's Day. Kaya naisipan ko pong gawin ko na lamang po ang mensaheng ito ng chapter 1 ng Corinto dahil ito rin po ang ituturo, ipipreach ngayon dito sa Hong Kong at para ma-share ko na rin po sa inyo. So anyway, yeah, chapter 1 po ng Corinto, ano, ang patungkol ito po sa mga pagpapala mula kay Kristo, ano, ito yung mga sulat ni Pablo sa mga mananampalataya. So unahin ko po, before that, pasensya na, nagra-rush po ako, but then anuhin natin, himayin natin ngayon ang salita ng Diyos kasi alas 9, oh, actually alas 10 ng umaga ngayon dito sa Hong Kong, ako po ay naimbitahan na maging speaker din dito sa Fishers of Men dito sa Hong Kong Congregation. So kaya po ito, sinisingit ko lamang itong time na to bago kami umalis ng hotel papunta doon sa church. So anyway, mga kapatid, chapter 1 ng Corinto. Basahin ko po ang panimula, but before that, let's pray. Hallelujah, dakilang Diyos, aming Ama sa Langit, lubos po kami amang nagpapasalamat sa mga kagandahang loob na patuloy niyo pong pinapatamasa sa amin. Salamat po sa mga tagumpay na gawain na pinakita niyo po sa amin sa gawain ng Living by Faith sa bawat lugar na mga pagpapala mo po sa amin. Maraming salamat at nandito muli kami, Ama, sa chapter 1 ng Corinto upang pakinggan muli ang mga habilin niyo po sa amin, mga tinuturo mo sa amin sa pamamagitan ni Apostol Pablo. Salamat po, O Diyos, ikaw ang maparangalan sa lahat ng aming ginagawa at pinapasalamatan namin lagi ang karunungan at pagbubukas mo ng aming kaisipan na maintindihan ang salita mo. Holy Spirit, thank you so much at ang lahat po ng pasasalamat namin sa iyo, Ama, ay sa ngalan ng Panginoong Hesu Kristo. Amen. So, chapter 1 po ng mga taga-Korinto. Sabi dito, ang layunin ng unang ang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto ay talakayin ang mga problema sa buhay at pananampalatayang Kristiyano na lumilitaw sa iglesyang itinatag ni Pablo sa Korinto. Nang panahong iyon, ang Korinto ay isang pangunahing lungsod sa Gresya at siya ring punong lungsod ng Akaya, isang lalawigang Romano. Ang naturang lungsod ay bantog sa kaunlaran sa pangangalakal at kabihasnan. Kung titingnan po natin, ang Korinto talagang ito ay maunlad na bansa, pero napasok nga ang iglesia ng mga Kumbaga, gustong ayusin ni Pablo ang iglesia doon dahil ito ay kumbaga nagkaroon ng mga problema ano tungkol sa pananampalatayang Kristiyano, at the same time napasukan ng imoralidad yung iglesia. Kaya ito po pinadala ang sulat ni Pablo sa mga taga Korinto upang paalalahanan. At ito nga po, ano, sabi diyan, ngunit kilala rin sa imoralidad na laganap roon at sa dami ng mga relihiyon na umiiral doon. So yung Korinto, despite doon po sa napakamaunlad na lugar, subalit ito ay kumbaga lumaganap ang imoralidad. Kaya sinulatan ni Pablo ang mga nasa iglesia doon. Ano po? So, ang pangunahing paksang itinalakay ng apostol ay ang mga pagkampi-kampi na umiiral sa iglesia at ang pagpasok ng imoralidad sa pamumuhay ng ilang kasapi. So yan po. Tinalakay din ang mga problema tungkol sa pag-aasawa at ugnayan sa mga ng lalaki at babae, ang pagkaing inihandog sa Diyos-Diyosan, kaayusan ng iglesia, mga kaloob ng espiritu at muling pagkabuhay. Sa sulat na ito, ipinakilala ni Pablo kung ano ang turo ng magandang balita tungkol sa mga paksang nabanggit. Tinatalakay ng Kabanata chapter 13 ang isa sa pinakapopular na bahagi ng aklat na ito, ang pag-ibig bilang pinakamahalagang kaloob ng Diyos sa kanyang mga anak. So ito po yung summary ng aklat ng Korinto. Binasa ko ito po kasi ito nandito tayo sa pasimula ng Korinto. So ngayon, verse 1. Sabi po dito, mula kay Pablo na tinawag ayon sa kalooban ng Diyos upang maging apostol ni Kristo Jesus at mula sa Sostenes ng ating kapatid para sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto, sa mga tinawag upang maging kabilang sa sambayanan ng Diyos sa pamamagitan ng pakikipag-isa kay Kristo. Itong sulat pong ito sa mga mananampalataya. At sabi dito po, sa mga tinawag upang maging sambayan ng Diyos sa pamamagitan ng pakikipag-isa kay Hesus Kristo, gayon din sa lahat ng tao na nasa lahat ng dako na tumatawag sa pangalan ng Panginoong Hesus Kristo. So napakalinaw po itong message ni Pablong ito ay para sa Korinto at gayon din naman sa lahat ng tao na nasa lahat ng dako na tumatawag sa pangalan ni Hesus Kristo. Kaya ibig sabihin po, hindi lamang ito sa mga taga-Korinto, kundi maging po sa atin na mga tinawag, mga nakipag-isa o tumatawag sa Panginoon Hesus Kristo.
Para ito sa atin, sa mga taong mga tumatawag sa iba't ibang dako. Tayo po yun. Ano? So kaya ang mensaheng ito, ganun din ito ay para sa atin. Kung si Pablo nagbabala or si Pablo ay nagpaalala sa mga Corinthian, mga taga-Korinto, para din po ito sa atin tulad ng sinasabi dito. Gayon din sa lahat ng tao na nasa lahat ng dako, sa lahat ng dako na tumatawag sa pangalan ni Hesu Kristo na Panginoon nating lahat. Sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at mula sa Panginoong Hesu Kristo. Amen. So verse 4, ang pagpapala mula kay Kristo. Lagi akong nagpapasalamat sa Diyos dahil sa pagpapalang ibinigay niya sa inyo sa pamamagitan ni Kristo Jesus. So napakalinaw po ito, ano, na mayroon tayong tinanggap na pagpapala ibinigay sa atin ng Panginoong Hesu Kristo. Sabi diyan, dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo, kayo ay naging masagana sa lahat ng bagay. Maging sa pananalita at sa kaalaman. Totoo po ito, ano? Ang malinaw itong sinasabi dito. Dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo, tayo'y naging masagana sa lahat ng bagay, maging sa pananalita at kaalaman. Kasi makikita po natin, ang lahat ng yon nangyayari dahil sa pakikipag-unite natin sa Panginoong Jesus. Verse 6, ang katotohanan tungkol kay Kristo ay pinagtibay sa inyo, kaya't hindi kayo nagkukulang sa anumang pagpapala habang hinihintay ninyo ang kanyang pagbabalik. Totoong totoo po itong bagay na ito. Kaya tinuturuan tayo ng Diyos na maintindihan natin ano ang tinanggap natin mula nang nakipag-isa tayo kay Kristo. Mga ano yun at panampalatayanan natin at paniwalaan natin yon. Dahil habang pinapaniwalaan po natin, panananampalatayanan, ginagawa ng Diyos ang ating pinaniniwalaan. So napakalinaw, dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo, kayo'y naging masagana sa lahat ng bagay, maging sa pananalita. Kasi dati po, yung mga salita baga natin, walang mga kabuluhan, lahat makamundo ang mga pananalita natin. Pero nung nakipag-isa tayo kay Christ, binago ng Diyos ang ating pananalita. Ito'y laging mga karanasan at papuri sa Diyos ang lumalabas sa ating pananalita. Yung karanasan natin sa Diyos ang mga lumalabas sa ating mga bibig. Dahil ito'y karunungan ng Diyos mula sa salita niya na patuloy nating binabasa at nararanasan natin sa ating buhay ang salitang itong lagi nating binabasa. Kaya tulad ng sabi dito, maging sa pananalita at kaalaman. Kaalaman, nagkaroon tayo ng tamang pag-iisip, wisdom.
Sa mga pagdidesisyon sa buhay, mas pinipili natin kung ano ang kalooban ng Diyos. Noon, nung wala tayo sa salita ng Diyos, bara-bara ang ating mga desisyon. Nakabase tayo sa ating nakikita. Pero noong naunawaan natin ang salita ng Diyos, nakabase tayo sa instruction ng Diyos at sinasabayan natin ng gawa ang ating pananampalataya na kung saan doon nagbubunga ng katuparan ng mga inaasahan natin sa Diyos. Kaya malinaw po ito, dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo, kayo'y naging masagana sa lahat ng bagay, maging sa pananalita at kaalaman. Kaya nga po dito sa mga may mga katanungan, Lord, bakit ganito ang buhay ko? Ako naman naglilingkod, ako naman ay ganito, bakit naghihirap, ba't may pagkukulang? Continuous lamang po natin ninyong alamin kung ano ang kalooban ng Diyos at sundan lamang ang kalooban ng Diyos. Dahil tapat ang Diyos sa kanyang sinasabing ito po, ano, mangyayari po ang ating mga inaasahan kung hindi tayo nag-aalinlangan. Ano, kayo'y naging masagana sa lahat ng bagay, maging sa pananalita at kaalaman. Ang katotohanan tungkol kay Kristo ay pinagtibay sa inyo. So pinapakita po ito, ang katotohanan tungkol kay Kristo ay pinagtibay. So siya po ang nito, kumbaga pinagtibay sa atin. Ano ang katotohanan? Kaya't hindi kayo nagkukulang sa anumang pagpapala. Purihin po ang Diyos. Totoo ito. Habang lumalalim ang ating kaunawaan patungkol sa Panginoon, naiintindihan natin ang kanyang kaparaanan, nasusundan natin ang kanyang direksyon, at doon habang sinusunod natin ang kalooban ng Diyos, katulad ng sabi dito, ano, kaya't hindi kayo nagkulang sa anumang pagpapala habang hinihintay ninyo ang pagbabalik ng Panginoong Hesu Kristo. Ito po yung nagpaunawa sa atin na hindi kalooban ng Diyos na tayo'y tingnan ng Diyos na naghihikahos o gumagapang sa kahirapan. Hindi niya yung kalooban dahil ang lahat ng nandito sa lupa, siya po ang naggawa ng mabubuting bagay. Ang lahat ng mabubuting bagay at pagpapala dito sa lupa, tayong mga anak niya ang dapat magtamasa nito habang hinihintay natin ang kanyang pagbabalik. Pero tinuturuan tayo ng Diyos, bago mo ito makamtan, kailangan kang sumunod sa kalooban ng Diyos. Kailangan masusi mong sundan ang instruction ng Diyos. Dahil malinaw ang Diyos, banal ang Diyos, tinuturo sa atin, magpakabanal kayo dahil malinaw sa pagsunod natin sa Kanya na andyan nakalakip ang mga pangakong itong sinasabi niya. Malinaw, kaya habang tayo naghihintay, sinusundan natin ito po, ano, Word of God, itong pinapaunawa sa atin, malinaw na malinaw, kaya't hindi kayo nagkukulang sa anumang pagpapala habang naghihintay, habang hinihintay ninyo ang pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. Isa ito nagpapatunay, papatunay ito po Tulad ng sabi ng Diyos, hindi tayo ginawa ng Diyos upang bagsakan ng puot. Magandang kinabukasan ang plano ng Diyos sa atin. Magandang buhay habang hinihintay natin siya. Kaya tinuturuan tayo kung tayo pinagpapala, gamitin natin ito para sa karangalan ng pangalan ng Diyos. Kung tayo pinagpapalang material, gamitin natin ito sa pagkakawang gawa at upang maraming magpasalamat sa Diyos. So malinaw po ito, hindi kalooban ng Diyos. Sa madaling salita, hindi kalooban ng Diyos na ang mga tayo po ay nagkukulang dahil napakalinaw dito, hindi kayo nagkukulang sa anumang pagpapala in anything, physically, mentally, financially. Hindi tayo magkukulang pero kailangan nating unawain at masugid na sundin kung ano ang kalooban ng Diyos at nakikita natin kung saan ang instruction ng Diyos nasa salita ng Diyos sa banal na aklat. Kaya kinakailangan manatili tayo dito sa salita at talagang masusi, anong tawag doon, talagang masugid, kumbaga ano, nasundan natin kung ano ang sinasabi niya. Ano, so klarado ito sa atin. Kayo'y gagawin niyang matatag. Siya mismo po ang kayo, tayo, gagawin niyang matatag hanggang wakas upang matagpuan kayong walang kapintasan sa araw ng Panginoong Hesu Kristo. So napakalinaw itong pinaunawa sa atin na talagang kailangan tayong manatiling banal na kaugnay dito sa Word of God dahil ang kabanalan natin ay ang salita ng Diyos. So habang sinusunod natin ang salitang ito, ito ang nagpapabanal sa atin. Totoo po, malinaw itong pinapaunawang ito na siya mismo ang nagpapatatag upang mismong pagbalik niya, madatnan tayong walang kapintasan. Yan po, pine-perfect tayo habang nakikilala natin ang Panginoong Jesus. Piniperfect tayo habang nauunawaan natin ang salitang ito'y nagpapabanal sa atin. Na-perfect tayo, kaya tinuruan tayo manatili tayo sa kanyang mga salita dahil dito lamang tayo po napapabanal. Habang sinusunod natin ang instructions ng Diyos, dahil ang instruction ng Diyos para po patungo sa kabanalan. At yun po ang pinapaunawa dito sa atin, tayo'y gagawin niyang matatag. Kaya hindi pwedeng sasabihin ng ano, oy, mahina lang ako or something. Malinaw, tumanggap tayo ng Espiritu ng Diyos. Hindi ito kahinaan ng loob, kundi ito'y kapangyarihan at pagpipigil sa sarili. Pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Yan ang ating tinanggap. Kaya wala tayong sasabihin na mahina, ano. So napakalinaw po ito. Siya ang nagpapatatag sa atin upang tayo'y matagpuan na walang kapintasan sa araw ng Panginoong Hesu Kristo sa kanyang pagbabalik. Tapat ang Diyos na tumawag sa inyo upang makipag-isa sa Kanya.
Sa kanyang anak na si Hesus Kristo na ating Panginoon. Purihin po ang Diyos. Diretso, ito po sa atin, sa iglesia, sa gawain, ito ang dapat nating maintindihan. Sabi dito, verse 10, mga kapatid, ako'y nakikiusap sa inyo sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, magkaisa kayo at huwag magbahabahagi maging sa pagkaunawa at pagpapasya. Unity po ang tinutukoy dito dahil we have one spirit. I mean, yung espiritu ng Diyos ang nagtuturo sa atin. Dapat hindi tayo nagsasalungatan po sa gawain, ano? Verse 11, sapagkat ibinabalita sa akin ng mga kasamahan ni Chloe na kayo raw ay nag-aaway-away. Ito po ang nangyayari sa Korinto, kaya pinadalhan ito ng sulat ni Pablo. Pero tulad ng nabasa natin kanina, hindi lamang sa Korinto, kundi sa lahat ng dako na mananampalataya, na kumbaga sabi ng mga tumatawag sa Panginoon, ang sulat na ito'y para sa ating lahat. Ano? Ito ang tinutukoy ko. May nagsasabing ako kay Pablo, ako naman, may nagsasabi namang ako kay Apollos, may iba na rin nagsasabing ako ay kay Pedro, at may iba namang nagsasabi ako kay Kristo. Bakit nahati ba si Kristo? Si Pablo ba ang ipinako sa krus para sa inyo? Binautismuhan ba kayo sa pangalan niya? Salamat sa Diyos at wala akong binautismuhan sa inyo maliban kina Crispo at Gaius. Kaya hindi rin ninyo masasabing kayo binautismuhan sa aking pangalan. Ako nga rin pala ang nagbautismo sa sambahayan ni Stefan. Maliban sa kanila'y wala akong natandaang binautismuhan ko sapagkat isinugo ako ni Kristo hindi upang magbautismo, kundi upang mangaral na magandang balita at hindi sa pamamagitan ng mahusay na pagtalumpati at karunungan ng tao, nang sa gayon ay hindi mawala ng kabuluhan ang pagkamatay ni Kristo sa krus. So itong pong pinapaunawa dito sa verse 10 hanggang 17, pinapaunawa dito na sa loob ng iglesia hindi dapat po nag-aaway-away dahil malinaw si Kristo po, nakipag-isa tayo kay Christ, we are one body. Na pinapaunawa dito, si Pablo, ginagampanan niya rin lang kung anong pagkatawag sa kanya at bawat mananampalataya ay may pagkatawag na dapat gampanan ng bawat isa. Parang hindi nagkukumparahan. Katulad ng pinaunawa dito, we have one body, iba-iba ang function ng ating katawan. Kaya hindi mo pwedeng ikumpara ang kamay sa paa dahil ang kamay may specific itong ginagawa, ang paa may specific itong ginagawa. At yan po pinapaunawa sa atin para maiwasan ang pagkakampi-kampi at pag-aaway-away. Amen? So maintindihan ng bawat isa ang katungkulan, gampanan niya ang kanyang katungkulan at huwag itong ikukumpara dahil we have different parts of the body. Pero isang function ang direksyon nito para mapaglingkuran natin ang Diyos. Kaya para maiwasan ang pagkakampi-kampi dahil pinaunawa sa atin ang salitang ito, iisa tayo ng kaunawaan. Sabi diyan, maging pagkaunawa at pagpapasya dapat one kasi isang Holy Spirit ang nagtuturo sa ating lahat.
Amen? Verse ito, 18, si Kristo ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Dito sa bandang ito, ipapaunawa dito na siya lamang ang karunungan, si Kristo. Ano po? Basahin ko po. Ang mensahe tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan para sa mga taong napapahamak. Ngunit ay kapangyarihan ng Diyos para sa ating mga naliligtas, sapagkat nasusulat, sisirain ko ang karunungan ng marurunong at gagawin kong walang kasaysaysay ang katalinuhan ng matatalino. Kaya nga po pinakita sa atin ano, doon sa kasaysayan ng pag-aaral po natin ano, na itong mga nagmumukhang marurunong, sila ngayon ang lumalabas na walang karunungan. Dahil ang tunay na karunungan lamang po, katulad ng ang tunay na karunungan ay ang karunungang nagmumula sa Diyos, dahil ang karunungan na nagmumula sa Diyos, may kalakip itong kabanalan. Ano po, yan yung tunay na wisdom, tamang pagdedesisyon, perfect. Kumbaga, dahil ang karunungan ng sanlibutan, kadalasan, ang karunungan ng sanlibutan ang nagpapahamak sa tao. Okay? So ito po, pero sa Panginoon, malinaw, isang, sabi dyan, ano, ngunit ito'y kapangyarihan para sa ating mga naliligtas. Sabi dyan, at sinabi dito, sapagkat nasusulat, sisirain ko ang karunungan ng marurunong at gagawin kong walang saysay ang katalinuhan ng matatalino. Ano ngayon ang kabuluhan ng marurunong, ng mga tagapagturo ng kautusan, ng mahuhusay sa nadibatista sa kapanahonang ito? Ipinapakita ng Diyos na ang karunungan ng sanlibutang ito ay pawang kahangalan lamang, sapagkat ayon sa karunungan ng Diyos, hindi niya pinahihintulutang siya'y makilala ng tao sa pamamagitan ng kanilang karunungan. Sa halip, minarapat niyang iligtas ang mga tagasunod nagpapasakop sa kanya sa pamamagitan ng magandang balita. So napakalinaw po. Sapagkat ang karunungan ng Diyos ay hindi pinahintulutang siya'y makilala ng tao sa pamamagitan ng kanilang karunungan. Sa halip, minarapat niyang iligtas ang mga nagpapasakop sa Kanya sa pamamagitan ng magandang balitang aming ipinapangaral, which is ito pong Word of God. Dito ang Diyos nagpakilala. Dito ang Diyos nagbigay ng karunungan sa tao, hindi sa kaparaanan ng talino ng mundo, kundi sa karunungang nagmumula sa salita ng Diyos. Ito pong ipinapangaral, sabi dito, ang magandang balita na aming ipinapangaral na sa tingin ng iba'y isang kahangalan. Sa tingin ng tao, kapag nagba-Bible ka, nagbabasa ka ng Bible, isa kang hangal. Yan ang paningin ng tao. Pero sa ating naniniwala sa aral na to, dito tayo nagkakaroon ng wisdom sa mga pagdidesisyon sa buhay. Kaya lalong napapaayos ang ating buhay. Nababago ang ating buhay. It's because of the wisdom na nagmumula sa karunungan ng Diyos sa pamamagitan ng salitang ito po.
Ano? Sabi diyan, ang mga Hudyo'y humingi ng himala bilang katunayan, karunungan naman ang hinanap ng Hudyo, ngunit ang ipinapangaral namin ay si Kristo na ipinako sa krus, na para sa mga Hudyo ay isang katitisuran at para sa mga Hentil ay isang kahangalan. Subalit sa mga tinawag ng Diyos, tayo po ano, subalit sa mga tinawag ng Diyos, maging Hudyo o Griego, si Kristo ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Jesus is the wisdom because Jesus is the Word. Iyan, napakalinaw po dito sapagkat ang inaakala nilang kahangalan ng Diyos ay karunungan higit pa sa karunungan ng tao. Ulitin ko po, sapagkat ang inaakala nilang kahangalan ng Diyos ay karunungang higit pa sa karunungan ng tao. At ang inaakala nilang kahinaan ng Diyos ay kalakasan higit pa sa kalakasan ng tao. Can you imagine? 26, mga kapatid, alalahanin ninyo ang inyong katayuan noong kayo'y tawagin ng Diyos. I-recall po ninyo, ano ang ating kinatatayuan nung hindi pa natin kilala ang Diyos. Alalahanin ninyo ang inyong katayuan nung kayo'y tawagin ng Diyos. Ayon sa pamantayan ng tao, iilan lamang sa inyo ang matatawag na marurunong. Ayon sa pamantayan ng tao. Ibig sabihin, pamantayan sa school o sa mga academic. Iilan lamang ang marurunong sa atin. Mga bagsak pa nga ang iba. Yun yun tayo noon bago tawagin ng Diyos. Subalit, sabi dyan ano? Sabi dyan, ayon sa pamantayan ng tao, ilan lamang sa inyo ang matatawag na marurunong, makapangyarihan at maharlika. Subalit, pinili ng Diyos ang naturirangang hangal sa sanlibutan upang hiyain ang marurunong, at pinili niya ang mga naturingang mahina upang hiyain ang malalakas. Pinili niya ang mga pangkaraniwang tao, mga hinahamak at mga mahihina sa sanlibutang ito upang ipawalang saysay ang kinikilala ng sanlibutan. Kaya't walang sino mang makapagmamalaki sa harapan ng Diyos. Sa Kanya nagmula ang buhay na taglay ninyo dahil sa pakikipag-isa ninyo kay Kristo Jesus na siyang ginawang karunungan natin. Kaya nga po makikita natin bakit ginawa ito ng Diyos upang ipakita sa mundo na tayong mga mahina at walang karunungan noon, magtaka sila sa ginagawa ng Diyos sa ating buhay. At yun po ang nakita natin doon sa mga tinawag ng Diyos na mga ngaral, ano, mga simpleng mangingisda. Kaya nung sila'y nangaral, nagtaka ang mga Pariseo, nagtaka ang mga tagapagturo kung saan kumukuha ng karunungan, samantalang itong mga ito ay simpleng mga mamamayan lamang. Doon ginawa yun ng Diyos upang ipakita sa lahat ng marurunong na siya ang nagbibigay ng karunungan sa tao. Amen? So ayan. So Verse 30, sa Kanya nagmula ang buhay na taglay ninyo dahil sa pakikipag-isa ninyo kay Kristo Jesus na siyang ginawang karunungan natin. So wala tayong maipagmamalaki dahil kung lahat ng ito'y nangyayari sa atin, it's because of Christ. Dahil sa Kanya nagmula ang lahat ng ito. Sa pamamagitan din niya tayo itinuring na matuwid. So it's si Kristo po. Kaya tayo napabanal, it's because of Christ. Nung nakipag-isa tayo sa Panginoon, ano? Ginawa tayong ginawang banal at iniligtas ng Diyos. Ginawa tayong banal sa pakikipag-unite. Kaya nga, tulad ng nasusulat, ang sino mang nais magmalaki, ang ginawa ng Panginoon, ang kanyang ipagmalaki. Kaya tayo ngayon, kung titingnan, wala tayo. Saan ba tayo pinulot? Katulad ng sinabi dyan, alalahanin mo kung sa anong buhay ka meron noon bago mo makilala si Kristo. Anong klase ka? Pero sa kagandahang loob ng Diyos po, ginawa tayong ganito. Kumbaga, in-improve ng Diyos ang ating buhay. At ang lahat ng ito, wala tayong maipagmamalaki dahil siya po ang nagkaloob. Kung tayo nakakasunod sa kalooban niya, it's because of His grace. At kung tayo napapaayos ang buhay, it's because of His favor na dapat siya lamang ang maparangalan. Kaya tulad ng sabi dito, ang sino mang nais magmalaki, ang ginawa ng Panginoon ang kanyang ipagmalaki. Kaya tayo panay testimonies, testimony. Ito ang ginawa ng Diyos. Patunay ang mga nakakakilala sa atin noon. Nang naglingkod tayo sa Diyos, binago ng Diyos ang ating buhay. Pinagpala tayo ng Diyos. Amen. So dyan po ako magtatapos. Magandang umagang muli sa inyo po. At ayan, so anong oras na? At ako po kasi mayroon kami ditong gawain sa Hong Kong alas 10. At bukas ang balik ko po sa Pilipinas. At God bless everyone sa lahat na kabutihan ng Diyos, sumaating nawa ang kanyang pagpapala at habag. Glory to His name. Amen. Bye-bye. God bless. Hallelujah, Lord. Amen. Bye.